Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ang balita ngayon tungkol sa mga pasabog ni former Governor Luis Chavit Singson against sa presidente. Ito yung isang tinanong siya kung bakit ayaw niya, bakit hindi, anong na hindi niya nagustuhan kay President Marcos Junior Marami siyang sinabi, kailang ito yung isang uh, matindi. Uh, title, Marcos Junior will make us cry. Dadalhin tayo sa kapahamakan, sabi niya. Former Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson directly expressed his opposition to Marcos Junior's actions against China. Sabi niya, but I don't like at all what he, meaning si Marcos, he made challenge to China. China, he said before, China said before, they never invaded any country, but Taiwan, they have to get it back because it's ours. American says, don't, let's fight. So ito, problema sa Taiwan. At all cost, nagsabi ng China, i-invade nila ang Taiwan dahil kanila talaga yan. Ayaw nilang, kasi renegade province eh. Since time immemorial, ang Taiwan is part of China. Alam natin yan. At ang China, being a superpower, it's just a matter of time, kailan niya i-invade. Ang U S naman, hindi pwede. Lalaban kami. Ganon. So, labanan ng dalawang superpower over a small island. Eh, anong pakialam natin dun? Hmm. Ito, ang Pangulo nakikialam. Makikipaggiyera daw tayo. Wala, wala daw tayong choice kundi makipaggiyera. Anong dahilan nga makipaggiyera ka sa, sa Taiwan? Oh. According to Singson, the situation got worse when Marcos Junior allowed the return of American military bases to the country again. When B B M goes to the U S, the military bases will be returned. Who will you beat? That's where I felt bad. We're going to be in danger.
Panahon ng PNoy administration, dahil ang Pangulong Aquino, eh sunod-sunuran sa U S. So, nakakuha ng limang military bases, EDCA ang tawag. Pagdating ng Marcos Junior, sabi niya noon sa kampanyahan na friends to all, enemy to no one. Huwag tayong paipit sa giyera ng dalawang superpower. Very clear yung sabi niya nung kampanyahan. Independent foreign policy, sabi niya. Wow, sabi ko, ito ang ban. Isang hatsing, isang bahing lang ng either China or uh, U S, we will be wiped out. Ganon ang sabi niya nung bago election twenty twenty-two. Sabi ko, ito ang maganda. Yung mga katunggali niya, puros pabor sa military alliance. Siya lang ang hindi. Sabi niya, no way, no military alliance. Bilateral talks lang between Philippines and China lang. Kaya bilib na bilib ako sa kanya nung ano. Kaya lang nung umupong presidente na, okay pa naman. Una nga niyang binisita sa China, eh, nag-state visit siya noon. Sabi ko, okay to. Uh, talagang uh, independent foreign policy. Tinutuloy niya ang policy ng previous administration. Okay, okay. Then mamaya nagbisita rin siya sa U S. Pagbalik niya, wala na. Nag-iba ng tono. Naging sunod-sunuran na siya sa lahat ng gusto ng mga Amerikano. Anong nangyari? Ayun. May mga haka-haka ito, speculation na lang, mga frozen accounts, mga ganon-ganon. So, we're going to be in danger. So, ito ang sabi ni Manong Sison, Manong Chavit. The Philippines should not take sides with any superpower. He should just be neutral. Both friends. Uh, China is helping us so much by the businesses that in, enter here. Yung mga negosyo ba na nangyari yan panahon ng P R R D dahil nga sa diplomatic strategy, ang daming mga ano, uh, lalo na yung Chinese tourist, ang dami. O ngayon, wala na dahil kinalaban eh. Let's be clear, ano, yung pambubuli ng China sa West Philippine Sea, against ako noon. Huwag tayong pabuli. Kaya lang, it does not mean na sunod-sunuran na lang tayo sa U S. Ang nakakapanggulo sa atin yung relasyon natin sa U S. Hindi rin natin pwedeng itsapwera ang U S. We will maintain our relationship.
Kaya nga, balance eh. Ang ginawa ng administrasyong ito, hindi na balance. Pumabor na siya totally sa U S, kinalaban niya na ang China. O, tapos, pag i-invade ng China ng uh, Taiwan, we will get involved. Mag-ready na daw tayo. We have no choice. I totally disagree. That's a recipe for disaster. Dahil lang daw sa meron tayong O F W sa Taiwan, that's not a problem. Ilan lang yung O F Ws natin doon? Mga kakaunti. Mas marami ang, uh, I think, Indonesia ba, Malaysia? Around three hundred uh, plus O F Ws nila. Hindi naman nakikipagyera ang uh, Indonesia sa China. Thailand, ganun din. Mas marami ang O F Ws nila sa Taiwan. Hindi naman sila makikipagyera. Tayo, mas kakaunti. Nang dahil lang sa O F Ws, makikipagyera ka? Anong klaseng reasoning yan? Ang presidente, nakaranas na ba siya ng gera? Yung actual na gera? Hindi, hindi niya alam ang hirap sa gera. Ako nakaranas. Walang mananalo sa gera, lahat talunan. Lalo na gera ng mga superpower, eh talagang mapupulbos tayo. Tayo ang kawawa. Tayo ang magiging sunod na Ukraine ng dahil sa foreign policy ng ating Pangulo. Kaya agree ako kay Governor Luis Chavit Singson. Dinadala tayo ng Pangulo sa kapahamakan ng dahil sa kanyang foreign policy, dumikit ng todo sa Amerika at kinalaban ang China. Ngayon, yung latest balita last week, ang Chinese ambassador nandun sa Beijing, ini-invite, ini-encourage sa mga Chinese businessmen na mag-invest daw sa bansa. Ano ka? Hello? Ay, nako. Okay, mga kaibigan, salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Uh, namimigay, <laughs> excuse me. <coughs> Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Naa ko sa among saging lakatan. So ang among unang tanom lakatan. So two hundred forty tanan ang among tanom nga lakatan. So tama ni sa Ilaya. Og kining among lakatan hapit na pod ni mamunga. Tungod kay mga dagko na og tag-as na pod. So gawas nga hinlo ang among lakatan, padayon pod mi ani sa pag-abono og pag-spray sa Furadan.
So nindot gyud ang tubo sa among saging. So gawas sa lakatan, nananom pod mi og kape kay mas mahal ang kape kaysa lakatan. So mao na ni ang among tanom nga kape nga isa pa ka bulan. Maayo kaayo ang tubo og kining among tanom nga kape nga seven hundred tanan gyud buhi. Makita gyud namo nga nalipay mi sa pagsuporta sa kape nga maayo gyud ang tubo sa among kape. So isa pa ka bulan ingon ani na gyud ang itsura sa among kape. Og amo na pod ning giabonohan ang among kape. Og karon mao pod ni giluwagon sa among gitamnan sa kape namo nga seven hundred kapunuan. So luwag gyud kaayo. Gawas sa lakatan naa pod among kape kay nagtuo mi ani nga makahawas mi ani sa kalisod sa dihang nga panalanginan mi sa Ginoo nga maka-harvest mi niining among mga tanom. So salamat gyud kaayo sa nagatanaw sa video ug labi na sa Ginoo nga mo'y naghatag sa amoa og panalangin nga kami makatanom. So salamat kaayo and hinaot mi nga magpadayon ang inyong pagsuporta sa amoa aron mahawas mi sa among mga kalisod. So salamat and God bless.